Aprobahan na ng Anti-Money Laundering Council o A M L C ang pag-freeze sa mga account at assets na may kaugnayan sa Communist Party of the Philippines. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevarra, December twenty-three pa noong aprobahan ito ng A M L C. Sakop ng freeze order ang mga accounts at assets ng mga tao o grupong pinaghihinalaang gumagawa o sumusuporta sa anumang terrorist activities. Matatandaan kamakailan, idiniklara bilang terorista ang anti ng Anti-Terrorism Council ang C P P N P A.
Nahahanay po sa listahan ng mga terrorist group ang C P P N P A matapos makitaan sila ng probable cause ng Philippine Anti-Terrorism Council. Kaya naman tuloy-tuloy pa rin po ang ating pamahalaan sa pangunguna ng ating militar sa pagsawata sa kaguluhan dala nila sa bansa. Makakasama natin ngayong umaga ang tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, si Major General Edgar Arevalo. Kasama po ang dalawang uh, dating miyembro ng New People's Army na sina Jeffrey Celiz na kilala bilang si Ka Eric at si Noel Legaspi na kilala bilang si Ka Efren. Upang uh, bigyan linaw ito, maganda umaga po sa inyo.
Magandang umaga sa iyo, Usec Rocky, at sa lahat po ng nakikinig at nanonood sa atin sa, dito sa Laging Handa Briefing, isa pong magandang umaga.
Opo, General, bakit po natin na ikategorya na terorista ang uh, C P P N P A?
Well, dahil po sa nature ng ginagawa nila, uh, pagpatay, pag-abuso sa mga kababaihan, panununog ano, ng mga private and uh, public uh, properties, heavy equipment ng Department of Public Works and Highways, pangingikil ano, sa mga tao, ng uh, partikular sa mga negosyante, ng uh, malalaking halaga ng salapi upang gamitin sa paglaban sa ating pamahalaan. So the, the very nature ano, ng kanilang ginagawa at uh, krimen na kanilang nakukumit ay sila po ay maituturing nating terorista, at yan po naman talaga ang hatid nila sa ating mga kababayan. That's why hindi lamang po ang Pilipinas ang tumutu ang nagtuturing sa kanila bilang terorista, kundi maging mga ibang bansa kagaya ng Amerika, Australia, New Zealand, United Kingdom, Singapore at iba pang bansa sa mundo.
Opo, uh, masasabi nga pong long overdue na itong formal na deklarasyon sa C P P N P A as a terrorist group at uh, enemy of the state. Ano na po ang susunod na hakbang ng uh, A F P para po tuluyan ng sugpuin yung uh, communist insurgency sa bansa at pigilan po yung recruitment lalo na po sa mga kabataan?
Tayo po, uh, Usec Rocky, ang tinatawag na tip of the spear, ano? Kung uh, ang pag-uusapan ay paglaban dito sa teroristang grupong uh, C P P N P A, ano? At uh, makikita naman po natin na ang operasyon po ng Armed Forces of the Philippines ay tuloy-tuloy. Hindi po tayo huminto kahit ngayong panahon ng Pasko, At hindi rin po tayo hinto ngayong panahon ng bagong taon. Hindi po natin iminungkahi sa ating Pangulo uh, na magkaroon po ng peace negotiation or holiday truce na naman this time, sapagkat sa lahat po ng pagkakataon, ano, nagkaroon tayo ng peace negotiations, ay wala po silang ginawa kundi i-violate ano, ang sarili nilang unilateral ceasefire declaration o ang pag-uusap sa dalawang panig.
May tanong ako sa kanyang media ha, mamaya.
Hindi po nila yan ginagalang.
Mamaya, pag na...
Patuloy ang kanilang ginagawang pagpatay, uh, pag-ambush, hindi lamang sa mga sundalo na hindi naman gumagawa ng combat operations, kundi maging sa mga inosenteng civilian at non-combatants. Ganun din po, patuloy ang kanilang ginagawang pamingikil. So madaling sabi po, ano, ang kanilang ginagawa pag may peace negotiation ay ginagamit nila ang mga pagkakataong ito upang makapag-recruit ng bagong membro, makapag-refurbish ano, ng kanilang mga kagamitan, makapag-regroup doon sa mga lugar na nabawi natin, and of course, makarecoup ng kanilang mabawi yung kanilang mga losses. At sa pananalita po mismo ni uh, Ginoong Luis Jalandoni, sabi niya naman, eh, kailanman hindi nila papalitan ang kanilang uh, armed struggle sa pamamagitan nitong mga peace negotiation na ito. Itong peace negotiation, sabi nila, eh, mga legal lamang ito ng kaparaanan upang sa ganoon na isulong pa nilang lalo yung kanilang tinatawag na armed struggle. So hindi sila seryoso. That's why nagtutuloy po tayo ng ating operation at masasabi po natin, Usec Rocky, sa ating mga kababayan na nanonood sa atin at nakikinig ngayon, na nagiging matagumpay po ang ating ginagawang combat military intelligence and civil military operations. Katuwang ang mga local government units at mga ahensyang nasyonal. Ano, masasabi po natin that they are now suffering, suffering from political and tactical defeat. Political defeat in the sense na yung pong mga mass bases nila, ano, yung mga kung saan ang ating mga kababayan ay dati nilang kung hindi man nalilinlang ay nat, nat, tinatakot nila upang sila isuportahan. Malakas na po ang loob ng ating mga kababayan ngayon. Sila na po ang nagre-report sa presensya nitong mga teroristang grupong ito. Kaya po lahat ng operasyon na kinakonduct natin ay nagiging matagumpay because of the critical and A one information na binibigay nating mga kababayan. Ganun din po yung mga uh, mass bases nila na nagbibigay po sa kanila ng tulong logistical, yung pong mga pagkain na kinikikil nila, ano po, yung pa mga intelligence information na nanggagaling sa mga sibilyan, kung kailan darating ang sundalo, kailan may sundalo, wala na po ngayon yan. Ang mga local government units, dineklara na rin po ito ang mga N P A na persona non grata. Hindi na sila hindi na sila dapat o papayagan na tumungtong doon sa kanilang mga nasasakupan. So sa madali sabi po, eh, this caused them dislocation and isolation, at nandun na po sila sa mga kabundukan kung saan patuloy po ang ating ginagawang operasyon ngayon. And for the uh, fourth quarter lamang po, ay nakabuo na po tayo ng fourteen decisive major encounters. Ano? At yan po ay uh, nagresulta ng, uh, ng kamatayan dito sa mga Teroristang grupo na lumalaban sa ating pamahalaan, dalawampu't siyam ang ating na-record at animnapu't limang high-power firearms ang ating na, na-seize, ano, o na, nakuha buhat sa kanila. Uh, A F P Major Encounters, tuloy-tuloy po yan. Sa katunayan, nung panahong nagdiriwang sila ng kanilang nakakahiyang uh, anibersaryo, sinasabi nila na wala naman silang dapat ipagdiwang, ay siyam na membro ng N P A mula dito sa Manolo Fortich sa Bukidnon ang sumuko at nagbalik loob sa ating pamahalaan na sinasabi nila na sila ay nagising na, sa katotohanan na sila ay ini-exploit lamang, ano, o uh, nilalamangan o ginagamit nitong mga grupong N P A upang sila ay uh, maging kasangkapan sa paniniil sa ating mga kababayan. Aside from political defeat, uh, political defeat also because ang N T F L C A C ay uh, aktibong-aktibo, kaya po lahat ng mga issues, ano, na ginagamit ng mga teroristang grupong ito upang makumbinsi pa ang ating mga kababayan na sumama sa kanilang hanay ay dahan-dahan, subalit tuloy-tuloy na natutugunan ng ating pamahalaan. At higit sa lahat, political defeat sapagkat natatanggalan na sila ng maskara sa mga nagdaang hearing sa Senado hinggil sa tunay na kulay at tunay na pag-uugali nitong uh, mga teroristang grupo na nakasuot, nakasuot, ika nga, nakasuot tupa o lobong maninila ang kanilang kalooban. Tactical defeat because of the massive surrender ng uh, mga miyembro ng N P A na nagbabalik loob na sa ating pamahalaan. Binanggit ko po kanina kung ilan ang napatay dito pa lamang po sa fourth quarter, and then ilan na po ang naaresto sa kanilang hanay. Sa katunayan, Usec Rocky, sixty-eight uh, guerrilla front sila. Subalit sa patuloy nating pag-ooperate, fifty-eight na lamang ang natitira, and um, sorry, fifty-six na lamang ang natitira at patuloy pa ang pagbaba ng bilang nito, samantalang ang iba ay patuloy na humihina. So ibig sabihin nito, Usec Rocky, ay nagiging matagumpay ang ating operasyon. Kung kaya nga, ang ating pong tatlong mahalagang mensahe sa ating mga, uh, at kinuturing natin na mga kapatid pa rin, ano, na nalinlang itong mga teroristang grupong ito, na una, ang pagkalupig at uh, pagkatalo ng uh, komunistang New People's Army ay hindi na po mapipigilan at tuloy-tuloy na po. It is imminent and irreversible. Ikalawang punto, ang paglaban po natin sa teroristang grupo ay magtutuloy-tuloy at hindi po ito hihinto. Gamit po natin ang matibay na suporta buhat sa ating mga kababayan, sa mga local government official, at ang patuloy po na pagbaba ng bilang ng kanilang mass base at mass base support ay magsasabi na talaga pong irreversible na po ang kanilang pagkagapi. At ikatlo po, gusto nating iparating sa mga nakikinig at nakaririnig sa atin na ito na po ang magandang pagkakataon upang sila ay magsalong ng sandata. No? Nakikita po na nila na ang, uh, ang, ang kanilang mga kinikilalang mga leader kung paano sila ginagamit upang maging kasangkapan sa paniniil sa ating mga kababayan, eh ito na po ang pagkakataon upang sila ay maging makabalik sa normal na pamumuhay, uh, isalong ang kanilang mga sandata at i-take advantage ang mga programa kagaya po ng tinatawag nating Enhanced Comprehensive Local Integration Program, kung saan po sa pamamagitan ng mga programang ito, programang pangkabuhayan, pangkalusugan, tulong legal, ano, ay uh, makapagsisimula po sila ng bagong buhay at makababalik na po sila sa kanilang mga dating komunidad kung saan naman sila naging produktibong bahagi. At higit sa lahat, ano po, tuloy-tuloy sapagkat maging ang uh, uh, National, ang Anti-Terrorism Council, ano po, ay nakapagpasa na ng resolusyon na nagsasabi na itong N P A at ang C P P ay uh, mga teroristang grupo, kung saan dahil dito sa kapangyarihang ito ay ang ang A M L C, ano, Anti-Money Laundering Council, ay meron na ngayong uh, kadahilanan upang silipin at i-freeze ang mga accounts, no, ng mga taong miyembro ng Communist Party of the Philippines at saka ng New People's Army upang sa ganun hindi na nila magamit itong mga perang nakaimpok sa bangko galing sa kanilang pinagkikilan sa ating mga kababayan at negosyante ay hindi na po nila magagamit upang uh, labanan ng ating pamahalaan.
Opo. Yes. General, opo, uh, tanungin ko naman po uh, sina Jeffrey at uh, Noel. Pwede niyo po bang ikwento sa amin kung ano po ang nagtulak sa inyo para tumiwalag sa C P P N P A? Unahin ko po muna si uh, Jeffrey. Jeffrey or si Noel?
Ah, yes po, uh, Usec Rocky.
Opo.
Mas, uh, yes, Usec Rocky, magandang araw po.
Opo. Opo. Sige po, paano po, uh, paano niyo po, uh, ikwento niyo po sa amin ang uh, inyo pong, uh, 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 paano uh, nagtulak sa inyo para po tumiwalag na sa C P P N P A?
Paglaban ng pamahalaan at ng buong bayan, laban po sa C P P, N P A, N D F. Uh, una po yung tanong nyo, uh, kung paano po kami nakabalik sa aming mga pamilya at nagdesisyon na maging bahagi ng uh, uh, laban ng gobyerno at ng buong bayan natin upang mapatigil na ang uh, karahasan, terorismo at madugong mga pamamaraan na ginagawa ng C P P, N P A, N D F at mga kasabwat nito, ay uh, ang unang dahilan po ay ang aming uh, pagtingin na wala nang ibang ideyang patutunguhan marxismo, Maoismo kasi pag ang ating uh, sariling bayan at uh, tuloy na pagbuwis uh, ng buhay.
Mm.
Opo, abab.
At dahil balik sa amin konsensya namin na uh,
Opo. Ah, Jeffrey, babalikan po namin kayo, ano po, ah, nagpuputol-putol po yung dating ninyo sa atin, ano.
uh,
Ah, si Noel naman po, kung okay po ang inyong linya. So, ikwento niyo po po paano kayo tumiwalag sa C P P N P A, ah, kay Noel.
Magandang magandang tanghali, Usec Rocky, at magandang tanghali din sa lahat ng tagapanood ng uh, public briefing. Ano? Um, may tatlong pangunahing kadahilanan bakit ako lumabas sa C P P N P A N D F noong January two thousand eighteen. Ang unang-una po, dahil sa napakagandang nangyayari sa lipunang Pilipino sa ilalim ng uh, kasalukuyang administrasyon, ano? Napakaraming uh, development yung uh, nagawa ng uh, kasalukuyang gobyerno. Tapos nakita ko kasi yung sincerity eh, no, sa kasalukuyang uh, administrasyon, kung papaano nito sinasagot yung uh, hinaing ng taong bayan. Kaya kung maalala natin um, sa maagang bahagi ng uh, panunungkulan ng uh, Duterte administration, ay may mga batas nang uh, naisulong at na-approve, no, para sagutin nga yung hinaing ng taong bayan. Halimbawa, yung, uh, yung batas hinggil sa health, no, na nagkaroon ng, uh, ng batas na libre na para sa mamamayang Pilipino yung uh, sagutin sa papapag-pa-hospital, no, ng uh, mga kababayan natin. At uh, pangalawa, yung Tertiary uh, Free Education Act na isang magandang uh, batas din na nagawa ng gobyerno. Siya, Build, Build, Build uh, program ng uh, pamahalaan na kung saan nakapag-generate ng uh, maraming trabaho. Sa totoo, ang nakikita ko nga uh, na epekto nito sa kanayunan, Uh, masyadong uh, uh, nahihirapan na kami sa recruitment, no? Kasi nga uh, yung uh, mga magsasaka dati ay nakahanap na ng uh, permanenteng trabaho. And uh, tuloy-tuloy din yung uh, social development sa ibang bahagi ng uh, iba't ibang kanayunan sa Pilipinas. Kaya ayun, nakikita, nakita ko yung development na yon at isa sa mga dahilan yun bakit ako lumabas. Pangalawa, Uh, mas internal ito sa Communist Party of the Philippines kasi nga, gaya ng sinabi kanina ni kasamang Eric, um, yung Marxismo, Leninismo, Maoismo bilang uh, pang-ideolohiyang linya nila at saka yung programa nila hinggil sa pabad sa demokratikong revolusyon, sa tingin ko, nalipasan na kasi ng panahon eh. Uh, for twenty-six years na sa kilusan ako, kung may uh, development mang nangyayari pero napakaliit, no? So every five years, uh, nagkakaroon kasi ng uh, ng uh, bagong uh, plano programa at uh, bawat limang taon halos nasa eight percent lang yung uh, uh, yung accomplishment. Kaya sabi ko, hanggang kailan uh, mangyayari itong uh, revolusyon na ginagawa ng C P P N D F. Uh, kaya umabot ako sa conclusion na uh, hindi ito mananalo dahil ang sambayanang Pilipino ay uh, may desisyon na na hindi tanggapin yung uh, ideolohiyang pilit na isinasaksak ng C P P N P A, hindi sa sambayanang Pilipino. So ang ibig kong sabihin, hin, uh, hindi kailanman mananalo itong rebolusyon na to. Maaring sila ay naririyan, pero hindi nila maipanalo yung rebolusyon dahil nga inayawan na ito ng sambayanang Pilipino. And of course, pangatlo na dahilan, uh, more, uh, more on sa pamilya ito, no, uh, Usec Rocky, kasi naawa ako doon sa anak namin, anak namin ng asawa ko, kasi kami mag-asawa, nasa bundok kami, tapos yung anak namin, iniiwan namin. Nung uh, isang uh, pagkakataon na tinanong ko siya noong twenty seventeen kung uh, okay na ba siyang sumama sa amin, ang sagot ng anak namin sa amin, gusto niya kaming, gusto ko kayong makasama, pero ayokong sumama sa trabaho ninyo sa rebolusyon. So naawa kami dahil ang nakikita ko, tama din naman pala yung sinasabi ng iba na nawawasak talaga yung pamilya. So yun yung pang- tatlong pangunahing dahilan bakit ako lumabas sa C P P N P A N D F.
Opo, Noel. Opo. Sa palagay ninyo ay in line pa rin po ba yung ideology na itinuturo ng C P P sa aksyon na ginagawa ng armed wing nitong uh, N P A, Noel?
E yun nga ang isang malaking problema, Yosek, ano, kasi sinasabi nila na they are serving the people, no? But yung actual na ginagawa nila ay sinisira talaga yung uh, buhay at pamumuhay ng sambayanang Pilipino. Uh, Sa loob ng limang dekada na nariyan sila, uh, ilang libo na ba yung uh, mga namatay, no?
Mm-hmm.
Ilang bilyong uh, kantidad o cost ng uh, damage na nagawa nila, no? So ang dami, maraming equipments, uh, mga pagmamayaring uh, property, no, ng uh, iba't ibang negosyante na kanilang sinunog, sinira dahil ayaw nga magbiyan, na magbigay ng extortion money na kanilang hinihingi. So uh, uh, yung uh, ipinapatupad nila ng mga gawain ngayon hinggil sa kanilang armadong pakikibaka, sa totoo lang lumalabas na talaga doon sa ideolohiya ang ipinaglalaban nila.
Opo. Noel, uh, magpapasalamat muna ako sa iyo. Pupunta muna ako kay uh, General uh, Arevalo kasi may iba tayong uh, tanong para sa kanya. Salamat sa inyo ni uh, Jeffrey. Noel, ha? Uh, General uh, Arevalo, may tanong po mula kay Laila Salaveria.
Yes, yes, Secretary.
Opo, uh, may tanong po si mula kay uh, Laila Salaveria. Pareho rin po ito ng tanong mula kay Shara Zambrano ng A B S C B N at na ni uh, ni uh, David Santos ng C N N Philippines, ni M J Blancaflor ng Daily Tribune, at maging po ni Joseph Morong ng G M A News. Ito po tanong nila, nakumpirma na ba po ng A F P na nabakunahan na ng Sinopharm vaccine ang mga sundalo? May mga opisyal ba na kasama dito, pati na po ang A F P chief? At ano raw po ang gagawin ng A F P sa ulat na nabakunahan ng mga sundalo ng Sinopharm? Hahayaan ba ito ng military?
Well, oo.
Una sa lahat, uh, Usec Rocky, uh, binabanggit po natin wala pong uh, A F P sanction na uh, inoculation o pagbabakuna sa mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines. Uh, ano, given that information, uh, patuloy po natin i-validate ano, yung tungkol po dyan sa napabalita at um, sinabi po niya ng ating Pangulo. But what we are sure about and we are very thankful for ay yung pong sinabi ng ating Pangulo na ang uh, Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay uh, bahagi po ng mga unang bibigyan ng, uh, ng bakuna dahil nga po sa, sa katotohanan na ang miyembro ng A F P ay kasama sa mga frontliners. At ganoon din po, pinahayag po ng ating A F P Chief of Staff, General Gilbert Gapay, ang ating pong uh, commitment sa ating Pangulo na ang A F P po ay maigting na tutulong at susuporta sa pagro-roll out po nitong mga bakunang ito kapag uh, dumating na po ito sa ating bansa upang sa ganon ay uh, maging available na po ito sa ating mga kababayan, particular yung pong tinatawag nating mga mahihirap na sektor, sektor at mga vulnerable sectors.
Opo, may pahabol po na tanong si uh, Joseph Morong kasi may initial report na allegedly po may nagkumpirma na na isang mataas na opisyal ng Army na sinasabi po na nagkaroon na, na-vaccinate na po ang ilang mga sundalo. Reaction po dito.
Um, kagaya po na nabanggit natin kanina, wala po tayong alam na, na A F P sanctioned, ano, na binakunahan ang Armed Forces of the Philippines. Ngayon, kung meron po mga ganyang report, hayaan po ninyo na i-validate po natin ito upang sa ganoon ay malaman natin kung ano pa ang detalye na meron po hinggil sa tungkol sa balita na yan.
May follow-up question naman po si Shara Zambrano ng A B S C B N News. Could you give more details about daw po yung purpo-, uh, purported uh, arrest of individuals identified as uh, M N L F sa San Mateo, Rizal? At ano daw po ang charges? Uh, charges were brought against them and how were uh, they discovered?
Uh, nagkaroon po tayo, ayon po sa report na nakarating sa atin buhat sa commander ng second Infantry Division, si Major General Greg Almirol. Ayon po sa kanya, ay nagkaroon po ng joint operation ang P N P at ang Armed, at ang Armed Forces of the Philippines, joint operations upang uh, uh, arestuhin nga uh, itong uh, napabalita ng mga mga tao na nag, nagtipon dyan sa San Mateo Rizal. Ang resulta po niyan ay tatlumpu't lima katao ang dinakip, ano, dalawampu't anim dyan ay mga kalalakihan, siyam ang kababaihan, at uh, sila po ay uh, nasa kasalukuyan ay nasa kustodiya na ng Philippine National Police at kinasuhan po sila ng violation of the Heal as One Act, and then kinasuhan na rin po sila ng violation ng Comprehensive Act on uh, Firearms and uh, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nakuha po kasi sa kanilang possession ang dalawang caliber forty-five pistols, uh, mga rounds ng shotgun, handheld radios, jungle knife.
at ibang uh, mili- at military, uh, military uniforms among others. May uh, ang impormasyon po na meron tayo ay uh, idinay, idininay na po ni uh, ni Ginoong Misuari na ito po ay kanilang mga miyembro sapagkat uh, hindi po yan uh, tumutugon sa napag-usapan sa Peace Accord kung saan hindi sila dapat magdagdag ng kampo o magdala ng mga firearms o mag uh, gumawa ng kagaya ng sinasabing nag-establish sila ng encampment o kung training man po yan. So yan po ang latest na meron tayong informasyon hinggil sa bagay niya.
Opo, may tanong naman po, follow-up question naman po ni uh, David Santos ng C N N Philippines. What is the A F P policy on who can get the COVID nineteen shots in terms of priority?
Um, meron po tayong, um, alamin po natin kung anong binalangkas niyan, ano, na polisiya. Uh, we will defer to the uh, Health Services Command hinggil dyan sa ganyang polisiya, but definitely uh, the first among frontliners, ano, ang uh, pangunahin nating bibigyan uh, ng, uh, ng shots when they are already available.
Pero in case lang po ito, uh, General, ano, alam na, sabi niyo nga po, i-validate nyo, those who have gotten the shots lang daw po, tanong pa rin ni David, uh, are they aware of existing F D A rules on vaccination in the country? Are they willing to be subjected to an inquiry by the F D A?
Uh, ano po yan eh, sa ngayon sabi natin that's a hypothetical question. Alamin muna po natin yung uh, impormasyon na iba hinggil dyan sa balita na yan, and we will make appropriate statements uh, as soon as that is made available.
Okay. May tanong naman po, uh, follow-up question naman po ni Jo- Joseph Morong ng G M A News. Do you see any issue with vaccinating them with the Chinese vaccines without F D A approval?
Um, again, sabi nga po natin, uh, we will defer that, uh, that question. Ano? Kukunin natin kung anong information na ibibigay sa atin buhat dito sa ating chief ng uh, A F P Health Services Command.
Opo, may pahabol lang po si M J Ba- uh, Blanca Flora. Ito po yung tanong niya, may uh, ng uh, Daily Tribune, may information bang A F P doon sa sinabi ng Pangulo na may mga uniform personnel na nabakuna, nabakunahan for COVID nineteen? Ano po ang gagawing action dito ng A F P given na wala pa pong approved COVID vaccines ang F D A?
Sinagot na natin yan kanina, Usec Rocky.
Okay. Um, pun-, uh, babalikan naman po natin. Uh, General, salamat sa iyo. Balikan ko lang po si Jeffrey at si Noel.
Opo.
Uh, kay Noel or kay Jeffrey, ano po ang masasabi ninyo sa mga kababayan natin, lalo na ang mga estudyante at mga kabataan na target din pong i-recruit ng C P P N P A? Si Noel po.
Yes, uh, you, uh, Usec Rocky. Uh, kailangang mapagmatyag po yung uh, mga kabataang estudyante ngayon kasi sila yung uh, primary target for recruitment. Kasi sa paniniwala ng C P P, N P A, N D F, yung mga galing na mga kadre kasi galing sa kabataang estudyante. Kaya pinapayo namin sa kanila na huwag nilang sundan yung yapak namin, ano? Kasi masasayang lang yung panahon nila, masasayang yung oras nila, masasayang din yung buhay nila. Uh, kung nakikita natin, napakarami ng mga kabataang estudyante na na-recruit ng C P P, N P A, N D F pagkatapos namatay, ano, doon sa mga banatan. At yung iba nahuli, uh, yung iba nga uh, mayroon pa sa kanila hanggang ngayon nasa kulungan. Kaya uh, sinasabi namin, pinapayo namin sa kanila na pag nilapitan sila ng mga legal front organizations ng C P P na kumikilos din sa loob ng mga paaralan, iwasan na nila ito, ayusin nila ang buhay nila. Sa totoo lang, napakaraming opportunity na pwedeng sunggaban ng mga kabataan. Ano? Pwede naman silang pumasok talaga sa Armed Forces of the Philippines, sa Philippine National Police, o kaya uh, yung iba't ibang trabaho na uh, maihanda nila yung magandang kinabukasan nila, no? Hindi katulad ng ginawa namin na nasayang yung panahon namin uh, sa mahabang panahon na inilagi namin sa loob na only to find out later na wala palang patutunguhan itong pakikibaka na ito, Usec Rocky.
Balikan ko naman po si General Arevalo. General Arevalo, pasensya na po pero may pahabol pong tanong sa inyo si Joseph Morong ng G M A News. Uh, if he's saying not sanctioned, you mean to say, sir, binabakunahan ng sundalo na hindi natin alam? General Arevalo? Okay. Nawala na rin si General Arevalo. Okay, maraming salamat po sa... Okay. Naririnig niyo na kami, General? General Arevalo? Okay, mukhang nawala na rin sa linya ng komunikasyon si uh, General Arevalo. Nagpapasalamat po kami sa kanila, kay Noel, kay Jeffrey at kay Major General Edgar Arevalo. Salamat po sa inyong uh, panahon. Stay safe.